Hello guys! Magluluto tayo ngayon guys ng adobong manok. Ayan. Mag-adobo tayo ng manok kasi invite ko yung aking mga kasama para kumain dito ngayon kasi day off ko. Tara!
So habang naghihiwa nga ako dito guys sa aking manok na aking binili. Binili ko ito kanina, pinadeliver ko sa galing sa supermarket kasi dito kapag bibili ka, kung tinatamad kang pupunta ng supermarket, pwede kang magpa-deliver. So ito, in-order ko ito kaninang umaga. Tapos ito, pinalambot ko siya para aking i-adobo. So ganito lang maghiwa. Ayan pala ang aking paghihiwa. Hirap na hirap ako maghiwa dyan kasi yung aking kutsilyo ay maliit. So ayan. Minikos-mikos ko na lang yung aking paghiwa ng aking manok. Kaya ayan. Bahala na si manok, hindi naman niya maglilikramo kapag nahiwa na. So bahala na lang kung anong chop niyan. So ayan, ganito lang ako maghiwa guys. Madalian lang iyang aking paghiwa kasi alas 7 na ng gabi, tapos ang labas ng aking mga kasama ay alas 8. Pero dumating din pala sila ng 9:30 kasi nag-overtime sila kasi may client na dumating na late na. So kaya dumating rin sila ng bago mag alas 10, mga 9:30 something ang pagdating nila.
Ito yung aking chicken. Huhugasan. So, ang dami kong chicken dito guys. Ayan ang dito. Ayan, susahan ko ito.
Ito namang aking manok na isang frozen. Ito ay nabili ko ito ng fresh noong isang araw pa. Kaso lang hindi ko pa siya naluto. So ngayon isasahog ko rin siya dito sa ating pag-aadobo ngayong araw na ito. So, ang ginagawa ko ngayon, ang manok aking ibababad sa toyo. Si bawang at yung seasoning gaya ng bitchin or ano mang gusto nyong ilalagay na seasoning at ang paminta. So, kami kasi sa Bisaya, kapag nag-aadobo kami, binababad muna namin siya sa toyo, bawang at paminta at sa kanyang seasoning kung ano mang gustong ilalagay nyo. Sa akin, gumamit ako dito ng ayan, Magic Sarap. So, ayan ang aking ibababad sa kanya hanggang sa Nababad na natin ng ilang minuto, saka natin ilalagay sa ating paglulutuan. So yan, lamas-lamasin nyo lang hanggang ang kanyang mga rekado ay matalagang sisipsip doon sa manok na laman. So, kaya pag niluto siya ay malasang malasa.
Limas-limas na tayo, guys. Ayan. Limas-limas ko itong ano, lamas-lamas. Manok. Ilalagay na natin sa ating kaserola.